Ah guys, dito tayo kay Kuya Dodong.
Mga ano ni
Sa mga international,
Oo, relo to ni ano eh.
Guys, may pumipili rito oh.
Soriano.
Oh, ayan, Lucita Soriano.
Ito maganda.
Ano lang yan, 400 lang.
O, 400 lang yan, ano?
Ito pa, 400. Seiko. Original Seiko. Ilan, ilan? Pambabae. Fossil. Kahit basahin mo, pwede.
Ah, boss, sige dito, boss.
Kaso nga lang quartz, no?
Oo, di battery nga lang yan.
Ate, liga, ate. Ayos yung design ah.
Ito, automatic. Citizen, automatic ko. Kita makina.
Yan, oh.
Umiilaw rin yan.
Citizen to. Ito talaga dapat.
May radio light yan.
Din ang relo.
Oo, lahat yan.
Ah, mga kabarbers, itong side na to, tagpa 500 ang isa.
Ayan. Origin.
Gandang relo din to guys oh. Kano dito Kuya Dong? Guys, 800 oh. Ito oh.
Sa vlogger ko si
Kita rin yung ano ng likuran oh.
lahat ng mga viewers ni Brad.
Ayan. Ito pa guys oh. Guess. Si Boss Elmo. Elmo Baloso Vlog. Saka si Kuya Dong. Oh, shout out sa mga viewers ni Elmo Baloso Vlog saka ni Kuya Dong.
Suportahan nyo po yung channel ni Brad Khobuntin Vlog.
Oo.
Maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa channel ni Brad Khobuntin Vlog.
Ayan guys, thank you ah. Thank you ng marami sa mga support Kuya Dong, Boss Elmo. Ayan guys, salamat to. Ayan. Si Boy Orig ng ayun. <laughs> Continue tayo guys.
Rating namin dito.
Oh guys oh.
300.
Ma'am, pambabae po.
Adalhin mo na lang yun para ano, para lagyan ko ng ano.
Ay ma'am, <laughs> babag po tayo. <laughs> Taga saan po kayo, ma'am? Taga saan po kayo? Taga dito lang po kayo. Wow, taga dito. Oh, bibili si ma'am ng relo para sa kanya. Papalitan na daw niya yung isa. <laughs> Joke lang. <laughs> Oh guys, papalitan na daw. Maliit po ba? Hindi abot, ma'am.
Dalhin ko na lang yung kay Dodong.
Sayang.
Elmo
<laughs> Ayun. <laughs> Oh, di ba? Ayun oh. Ayan oh. Oh.
Mang Boy Kadong.
Suportadong
<laughs> Ayun pa oh.
Kita mo yung views na.
Ah.
1,000 dito pa lang.
Tuwa ng mga ano,
Guys, dami namimili rito, oh. Dito pa yung mga relo guys na blinag natin nung nakaraan. Michael Kors guys, nandito.
Ah, sa Facebook ka ba?
Yan, mga Michael Kors, oh.
Nagla-live? Pwede rin sa ano. Utang na sa'yo.
Saan na yung suot? Kanina. Nasaan na yung suot mo? Kanina. Ano yung swap yan?
Nakaka-live kapag may ano ka.
Diba guys, dami rito, oh. So guys, pwede naman to pambabae. Yan, mga pambabaeng relo.
<laughs> Pandugtong.
Pwedeng pwede yan guys, oh. Yan guys, oh. Seiko.
Ayun o, inagusto yung anak ko.
Seiko 5.
Big Ito.
Ganda. Ganda to, oh. Seiko 5.
Ito.
Ito pa guys, so G-Shock. Black and ano, combination red. Sa loob, yan. G-Shock Casio guys. Magkano ito ko to?
1.5.
1.5 guys to.
Ganda rin yan.
Oh, 1.5.
Yan, ganyan.
Ang ganyan.
Oo, tsaka ito ganito.
Ito naman, magkano to?
1.3.
1.3 to guys. Yung G-Shock na kulay, ano to, yellow. Oh, 1.3 na lang to guys. Oh. Mga original to guys, yan.
Ang liit naman ng ano, ang liit ng oras.
Ito Kuya Dong.
Ayan, 1, 1, 1, 3 din.
1.3. 1.3 din daw to guys, yo. G-Shock din. Original din na G-Shock guys, 1.3.
Dami mga dayo, no?
Oh guys, 500. Kulay black na relo. Ah, ang kay Kuya Dodong nila
Yes.
may pili pa sila ma'am guys, yan.
Yes.
Dito kay Kuya Dong ng mga relo guys, pumipili sila. Ah, yan oh.
Ah, malaki braso nyo. Kasi
Hindi yan sa anak ko.
oo, ayan.
Nakabili na rin kasi dito yung anak ko na isa eh.
Maboy. Boy, kas kayo.
Ah, dito pa sa kabila. Ayun oh.
Ako,
Namimili pa lang guys, pipili pa lang sila. Para kanino po yung pipiliin nyo ngayon ma'am?
Anak ko,
<laughs> Sa anak niyo po, lalaki. Ay, taga saan po kayo?
taga-Taguig.
Taguig. Wow, taga Taguig City guys, di dito na.
Bicutan.
Yun, Upper Bicutan po ba yun?
ayan na siya, Ormoc.
Upper Bicutan, Taguig.
Yan.
Oh, yan guys, so taga Upper Bicutan, Taguig guys.
Kababayan na yan. Taguig.
Pumunta rito.
Ito dyan.
Di ako nagpatubo ng malaki. Kanina nga, puno na.
Yung ganito, magkano kuya?
500.
Oh, 500 ah. Anong relo to, Kuya Dong? Yan, yan, yan.
Michael Kors.
Michael Kors. Yung isa kanina na hawak nila, yun oh.
Skeleton to.
Ah, skeleton.
Oh, bago pa.
Oh, 800.
Oh, 800.
800 daw yung una guys. Yan, 800. Tapos yung black. Ito guys, yung 500 oh.
Ito rin ganun, magkano rin ganito?
Ah, Michael Kors. Ah, 1,000.
Oh, 1,000 daw guys oh.
Ito pa, oh. 1,000. Ito, Casio.
Di ba pareho lang nito, kuya?
Ito, Fossil. Oh.
Di ba pwedeng pareho na lang same lang?
Ilan ba? Ilan ba kukunin mo?
Dalawa.
Oh, sige.
Dalawa daw kukunin.
Magkano? Bale.
Magkano to? 700?
Oo.
700 na lang ito.
800 lang. Pwede na. Upo yung kamay mo dyan.
Yan guys, oh, dalawang binili nila ma'am. Magkano kuha nila Kuya Dong? Tig 700 na lang.
Masukat ako muna, kuya, ha?
800 tsaka
800 ang 800 guys, oh.
Ito lang kasi panlalaki man rin to.
Oo. Panlalaki pa babae, pwede.
Babae, lalaki guys, pwede yan.
Basta malalaki braso.
Ang pangit sa akin.
Diba?
Ayoko, ayoko.
Dalawa kukunin.
Ayoko, ayoko yun lang ano.
Dalawang piraso.
Ah.
Yan oh, dalawang piraso kukunin. Taga Upper Bicutan guys. Yan, Taguig City. Oh, dumayo. Dito sa Carmen Planas guys, yan oh. Yan, pipili pa sila ma'am. Baka meron pang makitang mas magaganda.
Doon sa kabila.
Uy, naka, ano yan, ano yan?
Ayun ko, Jollibee.
Jollibee oh. Oh, Jollibee. Yun oh.
Ang init.
Oh. Oh, di ba? Naka Jollibee oh. Yan ang agahan dito guys. Mamaya na yung kasunod niyan. Dalawa na, dalawa.
Hindi, 700. Ito rin 700, 800. 700 na lang din to. Ha?
Ganda ko, 1,000 benta ko niyan.
<laughs>
Dalawa naman kunin namin eh.
800 ya.
Kaya nga, 700 na lang dalawa, 1,400.
1/4 daw, dalawa.
Pwede na?
Oh, pwede na daw. Oh, galing nila ma'am oh.
Muna ha?
Oh, original.
Paano kung masira, kuya?
Oh, dalawa binili guys, 1/4 oh.
Wala problema. Balik nyo, papalitan natin yan.
Tig 700 ang isa.
May warranty dito. Hanggat nabubuhay ito.
<laughs> Hey, good morning oh.
Oo, kasi sa amin dyan,
Yan ang warranty daw. <laughs> Yun na. <laughs> Oh, di ba?
Oh, guys, ito na, binili na.
Dalawa.
Dalawang piraso.
Dalawa, oh.
Oh, dalawa.
Gate, tsaka ano,
Oh. Ano to isa?
skeleton.
Yun, saka yung ano, dalawa na, binili.
Magkano lahat yan?
Guess yung isa, di ba? 1.4. Guys, 1.4. Taga Upper Bicutan sila, ma'am. Taguig City. Oh, di ba? Taga Taguig. Layo, oh.
Saan po kayo? Upper, lower po, ma'am?
Upper.
Upper.
Upper Bicutan. Oh, babayaran na.
Lower ako.
Oh, lower ka ba?
Bicutan.
Lower Bicutan. Oh, guys.
Sa may San Anthony Village.
Sokle. Oh, sokle. Yan, oh. Salamat, ma'am. Shout out po sa inyo. Yun, taga Upper Bicutan, guys. Taguig City. Oh, di ba? Marami, marami kayong pagpipilian dito. Ayan, guys, oh. Oh, pili-pili na. Oh, di ba? Ang daming nabili na dito pala. Eto, may inabutan tayo, guys. Isa. Nakita ko to eh. Bali, dalawa.
Puma, Puma, Puma.
Ayan, guys, Puma.
Ito, may ano tayo, stainless, saka ano ha, gold.
Oh, stainless saka gold, guys.
Oo.
Dalawa to. Ayan, Puma, Puma, guys, ang ano nito.
Meron tayo, 7 Friday, isa na lang ha.
Oh, di ba? Puma. Magkano to?
1.5.
Boy Ring.
1.5.
1.5, oh, Puma, guys. Yan, Puma, oh. May silver saka gold ang kulay, guys. Dalawa to, 1.5 ang isa.
Eh, pili ka lang dyan, boss.
Ito yung isa, oh. Oh, Puma.
Boy!
Oh, Puma, guys. Oh. Oh, ayan yung mga blinag ko nung mga nakaraan, guys, dito. Yung iba wala na. Katulad nitong isang to.
Konti na lang, boss. Mga konti na lang, ha.
Yan, yung kulay black na bili na din.
Bili na, bili na. Ubus na.
Nabili na.
Apa.
Oh, di ba?
Di pa, pili pa. Kaya lang papalitan battery, ipaset ko muna.
Puma yan, oh. Oh, dito lang yan kay Boss Orig, oh.
Ayun na, makikita yun. Ayun na. Puma talaga yan.
Oh, kay Boy Orig.
Oo.
Oh, Puma. Patingin nga ako, yung likod, yung likod, yung likod. Oh, Puma. 1.5, guys, to. 1.5. Oh, dito na kayo.
Ayun, boy, hindi nagagasgas, boss. Ito, ayan, ha.